Pag-uulat, pakinggan po natin mula naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Pinangunahan ng lokal na pamahalaan ang pagbibigay pugay sa lahat ng mga ilaw ng tahanan sa bayan ng Ibaan na may temang Embracing Joyous Appreciation for Supermoms. Ayon sa report ng programa ay naging mas memorable at naging mas makahulugan sa mga taga-Ibaan sa ginawang pagbisita ni Senator Pia Cayetano na kilala sa pagsusulong ng women empowerment. Sa kanyang mensahe, sinabi nito na napakahalaga ng papel ng mga ina sa tahanan, lalo na sa pagpapanatili ng kalusugan ng lahat ng mga miyembro ng pamilya. Binigyang diin nito ang kahalagahan ng tamang kaalaman ukol sa kalusugan upang maiwasan ang misinformation at disinformation. Dinagdag pa nito na nararapat na makipag-ugnayan sa mga health expert sa anumang kondisyong pangkalusugan na naranasan upang mabigyan ng tama at akmang solusyon o lunas. Bilang advocate ng mga kabataan, hinikayat nito ang lahat na isulong ang foster care at adoption upang matulungan ang mga batang walang magulang na magkaroon ng pamilyang kukupkop at magmamahal sa kanila. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, live and direct mula po naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas.